Go ahead po.
For us in the Liberal Party, we take those survey results as both a challenge and an opportunity. A challenge dahil pinapakita niyan na hindi pa pala sa amin naniniwala yung a significant portion of the voters na doon pa sila.
Mm. Mm. Mm.
They would rather side with either side, with either camp, Marcos or Duterte.
Mm, hmm.
Pero alam naman natin, yun yung pagpipili nila sa dalawa is dahil nga, naaano lang sila dahil sila yung nandyan eh.
Mhm.
Sila yung visible, sila yung nagbabangayan, sila yung nagiging very active sa mga political discourses.
Oo. Mm. Mm.
Pero yung level ng discourses, alam naman natin, is more, na it has a lot of room for improvement.
Mhm. Personal.
Kami kasi sa Liberal Party, hindi kasi kami ganon.
Mm, mm.
Na basta-basta na lang magsasawsaw sa mga ganyan na mga bangayan na hindi naman, hindi naman I don't know how to describe it, but the issues are not that important.
Mm. Hmm.
The issues are not that fundamental in so far as yung ano natin, yung status ng ating bansa.
Mm, mm. Significant.
So, challenge yan na ipakita namin na nandyan kami, na mas meron kaming mga pinapanindigan na mga ideals and vision kaysa sa kanila na mga self-interest, political interest lang ang mga iniisip.
Mhm. Hmm. Mhm. Mhm. Hmm. Mhm. Mhm.
Kami, we go for loftier values, the ideas of rule of law, democracy, social justice, justice.
Mhm. Mhm.
Malalim ang paniniwala namin sa mga democratic ideals.
Mhm.
Now, opportunity ito kasi yung nabanggit mo kanina, Michael, 45% is still a very substantial portion dun sa mga undecided, ambivalent.
Mhm. Mhm. Mm, mm. Yes, malaki. And that's a majority. Mhm. Mm.
Hindi pa nila alam ngayon kung saan sila sasama o papanig.
Mhm. Mm.
So pag mag-step up na kami, at yan naman ang ginagawa namin ngayon with our minimal number, ay we're trying to step up, but always within the bounds of decency, of professionalism, yung hindi yung makikisawsaw nga kami sa mga bangayan na wala namang kwenta minsan.
Mm. Mhm. Mhm, mhm.
So, chance namin yan na kumbinsihin yung 45% or a big number or portion of that 45% na hey, nandito yung Liberal Party.
Mhm. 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 Mhm.
Ito yung pinaka-principled na traditional political party natin.
Oo, mm.
Tingnan nyo yung mga miyembro niya mula pa noon, no Marcos time, and even post-EDSA Revolution.
Hmm.
Nababawasan kami. Pero yung mga natitira ay yung mga kagalang-galang at mga principled na mga political leaders.
Principled. Mm.
So tingnan nyo naman kami. Bigyan nyo kami ng pag-asa o pagkakataon na
Mm. Mm. Totoo, hmm.
i-prove sa inyo na karapat-dapat kami bilang talagang isang political party na nagiging fiscalizer but issues based. So yun ang ano namin, challenge and an
Yan.